Good day! Good day everyone! Nandito ako ngayon kung saan, kung saan makikita yung place guys na nagtre-trending ngayon. Guys, na tinatawag na Seawall. Dito kung saan ma- mahahanap guys. Dito sa Dadalaquiten, Sinait, Ilocos Sur. Oh, guys, oh, tignan nyo. Pwede kayong dito guys na mag-picnic, magbabanding kasi makikita nyo dito guys kung saan yung sunset. Oh, di ba? Ang ganda. Kung saan talaga marirefresh kayo dito guys kasi malapit talaga sa dagat. Oh. Pero ang pagkakuan niya guys, maganda dito guys. Pag sunset guys. Pwede kayong mag-bonding with your loved ones, even your family, even your relatives guys. Oh, di ba? Ang ganda. Kasi dito guys, maraming nagbebenta dito guys ng mga snack, ganun. Dito maraming nagbebenta dito guys. Yan. Di ba ang ganda guys? Hindi lang dito yung nakikita mo guys, kundi ang ganda talaga guys kasi makikita mo yung yung puro, puro ng Badoc, Ilocos Norte guys. Oh. At matatanaw mo pa yung yung mga floating, floating cottage guys. Oh, di ba? Makikita mo doon guys na oh, andun yung pagit pagot pagitpat. Oh, sa Milagrosa guys, sinatawag nila guys. Yan. Yan guys, di ba ang ganda? Yan. Oh, yung mga yung mga, mga uh, mangingisda guys. Yan. Yan. Andun pa rin yung makikita mo yung logo. Yun. Andun yung mga floating cottage. Kung gusto nyong pumunta doon o mag-hire kayo ng mga floating, floating cottage, pumunta kayo doon sa... Ang ganda-ganda kaya guys. Oh. Ang ganda ng ambience. Nakaka-relax. Ang ganda pa ng mga serenity. Yan guys. Marerelax ka talaga guys. Kasi tanaw na tanaw mo yung mga view. Hindi lang dito, tanaw mo pa yung mga view ng mga dagat doon. Oh, wow. Saka yung isla, oh. Yan, guys. Ganda, guys. Yan. Pwede ka dito mag-walk-in. Dito ka, pwede kang mag-jogging, pwede kang mag-bike, anything. Dito, oh.
Pwede kayong magbanding dito with your family guys kasi pwede itong mag-snack, pwedeng mag, uh, mag-picnic, any, any kind of kahit ano. Yan. Kung mayroon ka lang, pwede ka naman mag-senti dito. Yan guys. Yan. Diba? Ang ganda. Yan. Kung gusto mong mag-jogging o mag, mag-walking, dito ka na lang oh. Diba ang ganda ng place? Yan. Marami ka pang makikita. At ang ganda pa kaya ng ambience. Ang ganda pa ng ambience guys. Yan. Ang ganda na. Yan guys. Yan. Thank you. Thank you for watching guys. God bless you all.